Gaming.
Ma, pa. Manangid unta ko ninyo nga madto ko sa Pagadian.
Uy, magunsa man ka dito, Joven.
Mo kuyo ko ni Bay Dudoy. Mo trabaho ko dito.
Unsa sang trabaho ang imong sudlan dito?
Construction pa.
Ay, nahala. Kakapoy, ra ba intaw na nagtrabaho, ah, oy.
Mao lagi ma eh. Pero sige lang, agwanta lang. Tsao nga gamay ra matagrado.
O diyaw sa mandong. Atong sugtan si Joven.
Eh, nala sige. Kargahan ay aron magkat-on sa pagkinabuhi.
Lagay na kani sugot ang imong mga ginikanan bay Jubin nga muani kas Pagadian.
Misugot lagi bay. Kay unsaon nga lisod man kay dito sa amo gud. Wa man tay masudlan nga trabaho dito gud.
Mao gyud bay. Unya, makaagwanta ka kay ning trabaho abay.
Kaya ra kayo eh. Anad ba tagtrabaho mga bugat dito sa bukid?
Bay Jobs, Domingo man ron, laag ta na.
Asam ta man laag, Bay Dudoy?
Adto tag Boulevard, surusuroy ta didto. Pawas ka kapoy ba? Kay di ba lalim ning tibok semana ta nga nagsigla tag kupay anang semento.
Na, mao gyud oy. Kapoy kayo.
Mao nga parelax-relax ta ba? Tana, adto tas Boulevard. Ay,
Hindot na gud ini bay.
Ay, ingon bitaw ko nimo nga nindot kay Dinis Boulevard. Mawa nga tong kakapoy. <laughs>
Na ato ta dito sa unahan na.
Ah, ha?
Ato ta sa unahan. Basi paligday makalingaw sa atong nga mata dito.
Okay, tana.
Kaya siya bay.
Oh, nga naman, nga naman.
Nakoy natripan.
Uy, kini, murag nindot nila natripan. Kinsa may natripan nimo, ha?
Nakoy nakita nga gwapang babae oh.
Guwapa. Asa? Oh, asa may gwapa?
Nasa atbang naglingkod.
Daghanan. Atbang. Asa ba?
Ay, Uy, uy, ay, tudluaw uy.
Kana, kana, kana.
Ay, makabantay niya.
Yung sa may plano nimo, ha?
Dinhi ka lang. Akong duolon.
Yay, sige, sige, sige. Diskarte niya.
Hi, miss. Pwede muling ko dire?
Sure. Dali.
Thank you. Naghuwat kasi mong uyab?
Ha? Wa, uy. Wa man ko'y uyab gud.
Sure ba?
Tinuod lagi. Wa pa man ko'y uyab.
Oh, may noon. <laughs> Kuyawan ta ba basig. Kalitan tagsumbag noon dire.
<laughs> Ayaw ka hadlok kay way manumbag nimo. <laughs>
Ako di si Jubin. Ikaw?
Jenny.
Mo ba? May number na ka tong giduol nga babae?
O bay, <laughs> katagan ako niya.
O mayo hinuon. Nala sige bay panikamot. Basin pa day magkauyab mo.
Ay Jen, kumusta?
Gwapa gihapon.
<laughs> Ana gyud. Mo nindot nga tubag.
Nanawag lagi ka.
Gimingaw ko nimo.
Atik sad ay.
Tinuod bitaw. Kining karong Domingo ba? Kita ta.
Asa man ta makita?
Ato lang gyapon sa Boulevard.
Ah, sige. Hoy, ganin na radyo kasi tutok na ako. Unsa day ka?
Naanta ko'y isulti nimo.
Unsa man na? Sulti dayon.
Mahadlok na ko basig masuko ka.
Mas masuko ko kung dili ka musulti. Unsa man gud na uy?
Konsin, I love you.
Joven.
Bisan tuod bag-o ra ta nagkaila, pero love ti ka. Ah, kining may chance ba ko nimo?
Nganong mulimod man ko nga. Sa tinuod lang, ganahan man sa ko nimo, Joven.
Kung mao na,
<laughs>
uyab na ta.
O, Joven. Ako na kang gisugot.
Salamat, Jen. Salamat gid kaayo.
Recorded by Xthunder Gaming.
Yatis ra. Tinuod, nakauyab na ka?
Ulagi bay.
Hoyo hoyo.
Kaloy ang taon. One click ra.
<laughs> Surtiya. <laughs> Ah, bay, kuan day ba? Ah, nangita dito ni Mas Kuya Rooney nimo.
Ha? Ngano man kuno?
Ato alam eh.
Ya. May tuyo kuno ka nako, ya.
Na,
Unsa man na, ya?
Kuan, Jovin, sunod adlaw ba? Mahuman naman ning atong project din eh. Pero doon ako'y laing project dito sa Dipolog. Oh, siya man, mukuyog ka na ako dito sa Dipolog.
Oo. Bisag asa ya, mukuyog ko nimo. Trabaho ba niya akong tuyo?
Oh, sige, mayo, mayo. Okay, pangandam kay sa sunod adlaw.
Kun mao na, dili na dito magkita ini.
Pagkita paghapon no eh. Mudalikit lang gihapon ko dinhi kung may time ko.
Bantay bitaw ha.
O lagi.
Tawag gibigit ko kung may time na ka.
O Jen, manawag ko nimo. I love you.
I love you too.
Pila pa lang ganay kaadlaw nga ni ako din sa Dipolog. Pero kimingaw naman kay ko ni Jen. Kumusta naman kasi ha?
Nganong karon pa makananawag nako?
Pasensya na ka, Jen. Usaon magod nga busy kay ko sa kong trabaho.
Busy sa trabaho? O na kailangan gikabuangan diha?
Lo, wa man taon day, uy. Busy lang ko sa kong trabaho.
Kung dili naman lang gani ka makahatag nako og time, Joven. Buwagin na lang ko.
Jenny.
Ingon anak, ang babae bay. Mangita, ang ginag-atensyon yun.
Mo lagi. Kung saan man ako lang busy man ko sa trabaho.
Oh, kung makabakante ka pa, tawagin na lang yun.
Ayaw na kog tawagi. Kay wa na ko magkinahanglan nimo.
Jenny.
Wa man gyud namin atong relasyon ba? Kay layo man ka nako. Mao magbuwag na lang ta.
Jen, maluoy ka. Jen, di lang ta magbuwag.
Dili ka makigbuwag nako. Nga na naman ko'y laing uyab.
Unsay uyab gud?
Dili ko ganahan og LDR oy, Joven. Maong buwag na ta.
Jenny. Tagay ba, bay?
Ay, sakto na be. Ano pala, ay. Hubog na kay ka eh. Naunsa man ka. Dapat yung trabaho, ugma, ha?
Sakitan lang ko sa gibuhat ni Jenny ako. Siya akong gibuwagan.
Ay, naunsam taong ko eh. Magkuol man kagbuwagan ko eh. Naidagang babae sa kalibutan, ha?
Nahigugma ko ni Jenny ba?
Oo lagi, gugma ka niya. Gugma! Nya, ano sa mahigugma nimo? Eh, kabala ko eh. Tagan ni kag babae. Pila gusto nimo, ha? Ha? Ano nan? Tagaan ka. Kanang 13 kabuok, totoy, ha?
Unsa na, baboy? Sa pagtuon naman ako, butakal. Hanggaw mga kay.
<laughs> Ako kagilingaw-lingaw eh. Ano di mo sumot imong kagol? Ha? Usi, di na ka mo trabaho?
Paway sa kabay eh, pila ka buwan. Pero mabalik ra ko kuan kini mabalik ra ko dinhi. Nananghirap ko ni Kuya ron eh.
Bida ni mo eh. Asam na ka paingon, ha?
Wadto ra ko sa kong igsuon bay. Mo bakasyon ako dito.
Mao ba? Ah, sige bay. Ayo-ayo dito.
Maoy kay nagkahuna-huna ka og duan ako dinhi dong Juven.
Dugay-dugay na ba nga magkakita day. Sukad ka na minyo.
Mao lagi uy. Saon busy man kaayo ta sa panginabuhi ini.
<laughs> Mao gyud.
Day, Jala. Pawamar ko sa imong hiper, day.
Ay uday oh.
Niya lagi kay kauban nga gwapo din he.
Ay akong igsuon ni Day. Ay ila-ila day mo. Dong, si Ani.
Hi, Joven. I love you, Ann.
Oh, Joven.
Bahala nagmingon ka nga presko ra kay ko. Kay bisag bag-o ra ta nagkaila, nanguyab dayon ko.
<laughs> Mao gyud. Makalitan man sad ta uy.
Di magkukanahan ang dugay-dugay god. Mga nanguyab dayon ko nimo.
Nga sa ato pa magpasugot na diay ka nako.
Oo. Anak yun. Unsa man, uyab na ta?
Sige na lang uy. Ah, oo na. Ako na kang gisugot.
Yay! Salamat, Ann.
La, kuya, wag gud nimo. Bago pa gani ka dinhi nakauyab dayon ka.
Lat, tsambahan ra day oy. <laughs>
Uy, ayo nagbinuang si Ani ha. Buutan ra ba ng bata ah.
Ha? Mobalik na kasi mong trabaho?
Maunaan. Kinahanglan ko mobalik sa akong trabaho. Aron basag nga makatigom ko para sa tong ugma.
Oh, sige, Jov. Ayaw ba pangitaglain dito ha?
Uy, di ka na may tabo day. I love ka tika.
Salamat, Jov.
Ikaw sa ba? Ayaw pa pangitaglain ha. Paabutan akong pagbalik, okay?
Oh, Joven. Magpaabot ko nimo.
Ay, salamat in taon, bye. Nibalik yung kang trabaho, bay.
<laughs> Oh, bye. Kay kinahanglan ako nga makatigom gyud kwarta kay magminyo na ko.
Huh? Nga naman, nagbalik na mo, Ginny?
Wa uy, Jenny ko taon. Balik ko taon. Anak ko laing uyab. Mga kinahanglan ako nga magtigom para sa mong ugma. Kumusta naman ka diha?
Nia, mingaw kaayo kanimo.
Parehas kita. Ako sab, gimingaw na kay ko nimo.
Ariaw niya ako diri ha.
Oo. Utong nga niya ko diha. Kung may time ko.
Na, maglisod kag duaw sa imong uyab ini bay.
Nga naman.
Dinalian mo ko niya atong project. Maong di ka makalakaw-lakaw ini bay kay sige man tag overtime ini.
Dili gid ka makaduaw nako bisag kadiyot lang.
Maglisod lagi ko ano eh. Kon man gud, sige man gud mig overtime.
Mao ba?
Sige lang, mutunga raw niya ako diha kalit. Kung di na ko busy. Nganong di naman nimo reply si Ani nako sa akong mga messages? Dig out nako. Ako siya tawagan.
Kalimti na ko, Joven.
Ha? Nga naman?
Dili na ko angay nimo.
Kaya nga naman di, siyempre naitabo nimo.
Nakasaha ko nimo. May lain akong uyab.
Unsa?
Og mabdos ko.
Dili.
Pasaylo ako, Joven.
Nganong imo man gibuhat nako an? Nganong nakahimo man kas pagluib nako?
Pasaylo ako, Joven.
Kasakit na ning gibuhat nimo nako, ani. Sakit kay ni.
Dili sayon ang ikalimtan ka hangtod ka bisan pa ug ako
Gisakitan ko sa gibuhat ni ani nako. May mga panahon nga mutuo ang akong mga luha kung ako siyang mahinumduman. Pero naningkamot ko nga makamove on. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan, kaagi ni Joven, nga taga Kanibo Roxas, Zamboanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulan, bisan pa.
Bisan pa ug may lain ka na.